Meriendahin natin ang binatog at andito na ang binatog. Dumating na. Puntahan natin si tenyente. Sir! May binatog po. <laughs> Ah, ano, gusto mo ng binatog? Tara na. Let's go, baby. Let's go. Oh. Sige, lakad, dali. Nandun na yung binatog, oh. Alam mo na yun, di ba, Toy? <laughs> Ang lato-lato niya, nagalabyog-labyog. Tara na. Okay, tara na. Alam niya na yan. Matik na yan kung nasaan yung binatog. Mm. Ayan, binatog, guys. Oh. Diba? Yihi! Yihi! Okay. Binatog. Bigyan mo nga si tenyente ng binatog. Kasi mukhang namiss na naman yung binatog. Ah, ito na, binatog na. <laughs> Nagdidila-dila na siya, guys. Ah, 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 ah. Ay, isa, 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 isa. Ay, yeah. Ah. Solve na naman ang tenyente ko. Paya ko sa baso. twenty, bigyan ko si nanay. Oh, yung, ano. Pa, oh, nay, sa'yo, merienda mo. Eh, kasi si tenyente lang magbibinatog, ikaw hindi eh.
Salamat.
<laughs> May tindahan nila, guys, oh. May tenyente.
Nasaan siya nandun?
Ano, kumakain pa? Ay, mga tinda ni nanay, kandila.
Ano sa amo mo? Tapos birthday ako sa Martes.
Ha?
Birthday ko sa Martes.
Birthday mo sa Martes?
August six.
Ano ba yon? August? August ano?
Six.
Ay, di ba dati ng birthday mo, nagbigay kami? Oo nga, no, birthday mo, no? August six. Ah, sige, sige, sige.
Sabihin mo para meron akong pangkain sa gabi.
Okay, sige, sige.
Kasalo ko si Tiniente.
Okay, sige, sige. Teka, puntahan ko mas tenyente, ha? Sabi niya, sabihin ko daw sa amo ko, wala naman ako amo. <laughs> Sino amo ko kaya sabihan ko? Kaloka si nanay. Manghingi daw siya pangkain niya sa six. Pambihira.
Yan ang, ah! Oh! Saan mo dalhin yan? <laughs> Uwi ka na. <laughs> Dala-dala na ni Tenyente yung plastic, oh. Di kaya. Ah! Tapon natin to kasi bawal dito magkalat. Tara na, uwi na tayo. Uwi na to kay nanay. Uwi na! Kay nanay, dali. Bilisan mo naman lakad na. Yan, ganyan. Uwi na, tara. Uwi na kami. Nakakain na siya. Tara, dali. Bilis na, uwi na kay nanay, dali. Uwi na dun. Bye-bye! Marunong na sa lugar, di ba? Tignan mo naman lato-lato niya. Bye! Ops. Iihi mo na, Toy. Bye! Ah, <laughs> okay na. Off na tayo, guys. Okay.